Hi guys! Titigil na ba tayo sa pagre-reels? Guys, hindi tayo titigil sa pagre-reels dahil naumpisahan na natin ito, kaya pagpatuloy na lang natin. Kung ano man yung narating ng iba guys, ay mararating din natin yun. Kaya hindi tayo titigil, matutupad din ang ating mga pangarap. O di ba guys? Hindi man malakihan ang ang ano sa makukuha natin sa pagre-reels. Okay lang yun, ang importante meron kahit konti. O di ba guys? Kasi mahirap talaga humanap ng pera ngayon guys. Ang hirap maghanap ng pera. Tapos maganda kasi kung nagre-reels ka dahil pag mag-viral yon, tapos pag na-monetize ka, magkaka, magkakapera ka, magkaka-earn ka ng pera dyan, di may income ka, may extra income ka. O di, makakatulong yun sa atin. O di ba guys? Kaya hindi tayo titigil guys. Ako nga kahit na busy sa negosyo, busy sa trabaho, busy sa anak ko dahil tumutulong pa sa pagmumodule, pero nakaano pa rin ako guys, nakakuha pa rin ako ng times para makapaggawa ng content. O di ba guys? Kasi nasa isip ko hindi ako titigil. Total naumpisahan ko na, na-monetize na, ituloy ko na. O di ba guys? Sana may natutunan. O di ba guys? Hanggang dito na lang guys sa susunod ko namang video. Salamat sa panonood. Follow for more.